Hello po, magandang hapon po. Welcome back po sa ating channel, Jepoyz Nature and Animal Lovers. So for today's video, ayan, meron lang po akong gustong ipakitang video po sa inyo na actual pong panganganak ng baka ng isa po nating subscriber na si Sir Jun Lagat. So Sir Jun, shoutout at congratulations po sa inyo at napaanak nyo na po ang inyong alagang baka. So panoorin nyo po yung video na to. May papakita po ako sa inyo yung mga senyales kung paano nyo malalaman na manganganak na ngayon ang inyong alagang baka. Meron po akong picture na ipapakita sa inyo. Kapag nakita nyo po yung mga ganong sign, siguradong manganganak na po ngayong araw na to yung alaga ninyong baka. So panoorin nyo po yung video na to. Ayan, sa experience ni Sir Jun, yung panganganak na actual ng kanyang alagang baka. So meron lang po akong concern doon, yung nung nanganak yung baka niya, 'di ba, mayroon po yung balot na inunan. So okay lang po na punasan yung doon sa ilong kasi kapag nga nakita nyo minsan makapal yung inunan niya, hindi matanggal yung doon sa ilong. So okay po yon. Ang concern ko lang po kay Sir Jun yung paghatak doon sa paa ng baka. So wag nyo pong gagawin yon kung makikita nyo naman na healthy naman po yung paglabas ng anak ng baka niya. Pwede po yon kapag ka baligtad yung panganganak ng baka. Ang ibig ko po sabihin, kung nauna yung dalawang paa sa likod. So yon, pwede pong atakin yon gamit yung basahan na medyo malambot para lumabas po yung bata. Kasi suwi po ang tawag dito sa amin nun. Hindi ko lang po alam kung ano ang tawag sa inyo nun kapag ka baligtad yung pagkaanak ng baka. Pero kung nauna naman po yung ulo, wala pong problema yan. Kasi akala nila Sir Jun na mahihirapan nilabas yung anak ng kanyang baka. Pero okay po yun kapag ka tumayo po yung baka, kusa po yung lalabas. So yun lang po. So panoorin nyo po yung video guys. May permission naman po ako kay Sir Jun na i-upload ko po ito dito sa ating channel para makatulong din po sa mga baguhan na nag-aalaga at ma-motivate dun sa pag-aalaga ng mga baka. So tiyaga lang po talaga at sipag.
para sa pag-aalaga ng baka.
Ito po yung mga sign mga guys. Ang paglaki ng tiyan, yan po yung unang sign. Pangalawang sign, ang pag-umbok ng kanyang mga dede. At ang pangatlong sign naman po, may mahaba na lalabas na kulay puti. Ayan, katulad sa picture. Ang pangapat na sign ay may bilog na lalabas na may laman na kulay dilaw na tubig.
1 minute 37 seconds later.
At ito na nga guys, mapapansin nyo po, nagle-labor na po ang baka ni Sir Jun. Ayan. So mabilisan lang yan guys, kaya kapag ka nakita nyo na po na ganyan, kung maaktuan nyo po na manganganak na ang inyong baka, so lapitan nyo lang po yan. Ayan, tingnan nyo lang po kung safe ba yung kanyang anak. Ayan, kung mapapansin nyo naman po, nakabalot po yung ilong ng anak nung kay Sir Jun na lumabas.
Ito sa manatad. Ngayon pagkasunod sa gilid.
So pwede nyo pong gawin dyan ay imasin nyo po yung ilong. Ayan, tanggalin nyo po yung nakabalot sa ilong niya. Ayan po yung magandang paraan dyan para makahinga po yung anak. At ang concern ko lang po dito kay Sir Jun, ayan, yung paghatak po ng kanyang paa sa harapan. So wag niyo pong gagawin yan kasi po pwede po siyang mapilayan kasi malambot pa po yung paa niyan. Ayan o, kung mapapansin niyo po inatak, pero wag niyo pong gagawin yon kasi baka mapilayan po yung inyong baka.
Yo, yan.
So safe naman po yan kasi nauna naman po yung ulo ng anak ng kanyang baka. So ang mahirap lang po yung suhi, yung tawagin, yung nakabaligtad, yung sa puwitan na paa ang nakaunang lalabas. Yun, pwede nyo pong hatakin yun dahan-dahan para matulungan nyo pong mapaanak yung inyong alagang baka. So iwas po sa ano yun, disgrasya, para matulungan nyo po ang inyong inay na baka. Pero kung ganyan po yung nauna yung ulo, okay na okay lang po yan. So ganyan po talaga yan. Kapag yan, tumayo na po ang inyong inahin, halimbawa nakahiga po siyang ganyan, kapag tumayo po yan, sigurado ilalabas niya na po ng buho yan.
Kapag ano yan. Ito na ilabas lahat yan.
Pero hindi pa po yan kasama yung inunan, maiiwan po sa kanya yan. After na mga ilang oras, ilalabas niya po yun. So yung ibang baka, kaya katulad kay Sergio, nagtataka siya bakit daw kinain yung inunan ng kanyang baka.
Anak na po ang si Mercy.
So sa ibang baka po talaga kinakain po yung inunan ng kanilang anak. Sa mga iba naman ayaw kainin.
Yan, yan talaga yan.
Pero yung katulad sa experience ko, yung sa baka ko na si Melody, kinakain po yung inunan ng kanyang anak. So wala naman pong problema yon. Ganyan po talaga sa mga baka.
Tatayo na mamaya-maya yan, anak na
Ayan, kung mapapansin nyo po, dinidila-dila na ng inahin ng kanyang anak. So maganda po yan. Ayan, kung mapapansin nyo, kulay dilaw pa po yung may kulay dilaw sa anak ng baka ni Sir Jun. Kasi nga po, yun yung tinatawag na yung nakita nyo po kanina na kulay bilog na may laman na dilaw, ayan pa po yan.
Lalaki? Kaya di pa makita. Doon pala sa may puwit na, makita mo yun.
So didilaan po ng hinahin yan. Tapos kapag natuyo na yan, so tatayo na po yung bisero na yan.
Lalaki sana.
So kapag ka ganyan, safe na safe na po yung anak ng inyong baka.
Hugasan mo lang mamaya.
So antayin nyo na lang po siya na makadede. So panahorin nyo po kapag ka tumayo na yung bisero niya, kailangan makita nyo po talaga na nakadede sa inahin ang inyong bisero para lumakas po siya ng tuluyan at madede niya po yung tinatawag na colostrum.
Mag-ayos niyan, siya mag-ayos niyan.
Kasi yun po yung magpapalakas sa kanya. Pero kung hindi nyo po nakita na sa maghapon, sa panganganak niya, hindi nakadede ang bisero nyo, tumawag po kayo ng vet kung ano po yung may sasuggest niya.
Malaki.
O katulad nung ginawa kong isang tutorial, panoorin nyo po yun. Hindi nakatayo yung bisero ng
Dati ka susuwakin nan. Ikaw ang kamo nun.
anak ng bisero ni Melody, may ginawa po kung paraan doon para tumayo po siya.
Yung pasusukit niya na po kanina pa.
Ayan, kung mapapansin nyo po, kinakain niya yung inunan, di ba?
Wala di lagi niyan.
Ayan. So, congratulations, Sir Jun.
Ikaw lagi nagsasawa na.
Ayan, oh, kung mapapansin nyo po, ang gandang baka ng nailabas niya. Ayan, oh. So, ma-brown brown po siya na ano, Brahman din po. Magandang lahi yung mga baka ni Sir Jun. Kung makikita nyo po sa video, ayan yung unang part.
Ayusin niya lahat yan, siya mag-ayos lahat.
Magaganda po yung mga lahi ng kanyang baka.
Napanood ko na yun eh.
So, ayan po. Another blessing po kay Sir Jun. Talagang sipag at tiyaga lang po sa pag-aalaga ng baka.
Dati ka sukin ng po.
Ayan, oh, sigurado po may nilaga. Ayan.
Ha?
Ayan, oh, kinakain niya po yung inunan. So, salamat po sa panonood. Ayan, oh. Salamat din po kay Sir Jun. Shoutout sa iyo, Sir Jun. At congratulations sa panibagong blessing.
Ang laki, no? Haba.
Sana'y maparami po natin ang ating mga alagang baka.
Yan. Pakahaba ng tenga.
Ayan. Ang ganda po ng anak ng kanyang baka, oh. So, hindi ko lang po alam kung lalaki o babae ito kasi kahit sila hindi pa daw nakita.
Red Brahman. Kita.
1 hour later.
So, ayan na po. So, eto na po. Ayan, oh. Makalipas po yung isang oras, nakatayo na po yung alagang baka ni Sir Jun na bagong panganak at nakakadede na po. Ayan, oh. So, safe na safe na po yung baka ni Sir Jun. Ayan, another blessing po sa kanya. Ang ganda po ng bisero.
So hanggang dito na lang po ang ating video. Ayan, about po sa actual na panganganak ng alaga nating baka at kung paano malalaman yung mga senyales ng mga nagle-labor na baka at paano malalaman kung manganganak na ngayon ang baka mo. So kung meron po kayong natutunan, huwag po sanang kalimutan na mag-like, mag-subscribe, paki din po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga ina-upload ko pong video. So dito po sa aking channel, Jepoyz Nature and Animal Lovers, so mag-comment lang po kayo or i-message nyo po ako dito sa Facebook na yan sa taas, ilalagay ko po dyan para ma-message nyo po ako ng personal. At kung may mga tanong po kayo, sasagutin ko po yan kapag nabasa ko po yung mga comment nyo or message nyo po sa akin. So yung mga gustong nagpapatulong, wala pong bayad to, free po yung pagtulong ko. Nais ko lang pong ibahagi yung karanasan ko dito sa farm sa pag-aalaga ng mga baka. So gusto ko pong makatulong sa ating mga kapwa na gustong mag-alaga ng mga baka, magparami ng baka, at paano gamutin yung kanilang mga baka at kung ano-ano pa po mga tutorial na mga i-upload ko po dito. So abangan nyo po yung mga i-upload ko pa po at yung mga previous video ko po, panoorin nyo po yung mga tutorial ko doon. Sigurado naman po na marami po kayong matututunan. So lahat po ng ito at karanasan ko lang po, hindi po ako eksperto. So sa mga veterano, kung meron po kayong mga gustong idagdag sa mga baguhan po natin na gustong mag-alaga ng baka, so i-comment nyo lang po dyan para meron po silang matutunan. So maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Palagi po tayong mag-iingat. So bye bye!